Refresh.
Takbo ka na lang, dahan-dahan.
Ito guys, malakas na kumain ng langis to.
Kaya tama lang. Tama lang yan.
Ayun, kita ko na.
Kita ko na.
Ilang oras ito kinuha? Apat. Lima.
Kita na guys.
Tapos may gitna lang kayo. Tapos dumaan kayo sa Domi. Parang yun eh, no? Sarap yung Domi nun, no?
Yun.
Yung kawali, no?
Yun oh. Malinis pa naman. Wala, puno ng carbon. Uy. Pag tanggalin mo yung kabare.
Ay, buya na ina, wala na.
Tama na guys.
Tusbok.
Refresh. Lakas kumain ng kanto, langis.
Ayun o, tama.
Ayan, may kayod na rin. Oh. Ito pare, oh, kayod no.
Gas gas. Wala na.
Oh. So guys, pag ganito, problema ng motor nyo.
Goodbye.
Ayan oh, tingnan mo, may mga buwa, ay, kakapal na ako no, carbon.
Kaya nga.
Buo-buo. Pwede pa guys.
Yan. Buhangin.
Wala, tagos na talaga yung kan dito guys. Oh.
Tigas, matigas na yan.
Tigas talaga yan. Pag ganito guys yung sitwasyon ng motor nyo, wala na to. Palit ka na to. Ayun oh, gasgas na. Kaya ang lakas na kumain ng langis.
Yan na, sunugin mo.
Ayan, mga motor nyo na malakas kumain ng langis, ganito yan. Maging problema. Kaya papalitan nyo na ng block.